Hello mga guys, good afternoon po. Yan, mamimitas po tayo ng ating beans. Wala po tayong pang-ulam. So, ayan, yung ngayon lang po ulit ako nakapag kuwan video kasi gamit po ng mga anak ko yung cellphone sa eskwelahan. Ayan, isa lang po kasi yung cellphone ko. So, ngayon lang po ulit, nagkataon na wala po siyang pasok. Ayan mga boss, namimitas po tayo ulit. Samahan niyo ako mga boss. Ayan. Kukunti ng bunga kasi hindi ako napag-video nung itong mga nakaraan. Kasi mga boss, mga reject-reject na lang to, pang ulam na lang. Tapos ko na tong pagharbisan ng mahaba, malalaki. Yung nakita nyo sa unang video mga boss. Pero marami pa pong mga bunga, ayan oh. Pakita mo anak, mga bunga. Marami pa pong mga bunga. Ayan. Ayan, dito po tayo, ayan. Ayan, marami pa po tayong pipitasin. Ayan. So nakikita nyo po. Ayan po, marami pa pong bunga. Kaso nga lang medyo maigsi na. Ayan, ikot ko lang po muna kayo kasi mamimitas po ako mamaya. Oh. Ayan po, ayan. Ayan pa po yung mga bunga-bunga niya. So, puputol-putulin lang po yan, plastic. Ayan, para meron pa rin pong mahaba, mga perfect pa. Oh, nak, pamitas nak, pamitas. Ayan po, ayan po siya. Ayan po yung bunga. Ayan oh. Okay. Dami pong bunga niyan. Dami ko pong na-harvest diyan. Kung naipon lang po siguro nasa mga 2K ganun ang nabentahan ko. Ayan po. Ayan. So ayan oh. Oh, dami pong bunga oh. Ayan oh. Haba pa. Pero ang teknik na lang po diyan kasi medyo kumukulubot na po na ganito. Ang teknik po diyan ay puputol-putulin po, ikukuhan sa cellophane. So ayan mga boss, yung bagong tanim ko nakaraan, yung nakita nyo na bagong tanim mga boss. Ayan mga boss, ayan. Oh, may mga bunga na mga boss, dami oh. Sana pagpalain ng Panginoon. Pagpalain po ni Ama na dumami pa yung bunga. Ayan, ito marami pa po ako ma-harvest dito. Ayan. So, yung gantong medyo may mga matatanda na ito, iniipon ko lang po yan mga boss, yung buto niyan itatanim ko ulit para hindi na po ako bumili. Ayan mga boss, dami pong bunga oh. Ayan oh. Sumasayad na po sa lupa mga boss. Ito pwede na to oh. Ayan oh, pwede na. Ito po yung Swiss po na bongga. Ayan, bongga po yan. Ayan nak pa, nak didila na kita nak, kuan na kita kuan mariguso. Ayan, dito po tayo, punta po tayo sa ating ampalaya mga boss.
Tignan po natin mga boss kung may mapipitas na. Ayan, ayan oh, yung aking kuan. Dami na pong bunga, ayan oh. Yan, may mga bunga na mga boss. Yan, yung mga tanim na pinaghirapan ko, ayan. Oh, ayan. Hanggang doon po yan, boss. Meron pa po rin yun doon sa dulo. Yan, isang balag. Yun. Ayun, oh. Ay, ito nak, dali, nak. Ah, di nak, meron. Ayun, malaki. Ayun, oh, nakabalot lang po siya, mga boss, ng kuan. Ah, tawag, hawakan mo. Hawakan mo, nak. Yan, pipitasin natin. Yeps, yun, ang laki, oh. Tanggalin mo, nak, tanggalin mo. Yan, tanggalin mo siya. Yan, tanggalin mo sa pagkakabalot. Ayan, oh, ang laki ng kuan, oh. Oh. Ayan, marami po. Mga permero ko lang po ito ngayong pagpitas, mga boss. Ayan. Ayun, meron pang malaki ron na napili ng anak ko. Ayan, yan, yan, yan. Pwede na yan, anak. Ayan. Okay, tatanggalin na po natin. Ayan, pipitasin na po natin. Dali siya. Eh, palusot mo na lang, nak. Palusot mo. Ayan, tanggalin mo yan. Binabalot ko po siya, boss, ng kulambo. Kulambo po yung ginamit kong pangbalot. Para po hindi makuha ng fruit fly, matusok. Ayan. So, hanap pa po tayo. Saan kaya mayroong malaki? Kasi may nag-order. Ayun, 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 ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Okay. Hawak na, hawak na. Ayan. Marami na po akong binalot, mga boss, pero ito po yung malalaki muna, aray ko. Ang hirap. Ayan. Okay, nasa mga 1 kilo yata yung tatlong piraso. Mga 1 kilo, anak. Ayan, ayan. 1 kilo ba? Ayan, kintab, mga boss. Ito po yung mga pambalot ko na kuan, mga boss. Ayan. So, ayan, hanap pa po tayo ng pwede pang pambinta. Kasi may nag-request. Ay, maliliit pa. Maliliit pa, mga boss. Naku, nabuksan. Tayo kay fruit fly nito. Dapat to, hindi siya makapasok dito. Ayan. Ayan po yung mga bunga niya, mga boss. Oh. Wala lang po tayong puhunan kaya kunti lang yung naitanim ko. Sachet lang po. Ayan. So, ito po yung resulta po ng natusok po ng fruit fly. Ayan, naninilaw mga boss. Logi na tayo sa fruit fly na yan. Pero sige lang. Eh, yung mga ganito, babalutin ko pa po yan mga boss. Pag medyo lumaki-laki ng konti. Kagaya nito, malaki na. Yan, binalot ko na po. Hindi na po makapasok si lokong fruit fly dyan. Ayan. So, maghahanap-hanap pa po tayo ng medyo malaki. Ito, hindi pa to pwede. Lalaki pa to eh.
Oh, lalaki pa yan. Malulugi yung atin kasi ito pwede na to. Ito na.
Ay po.
Ah, maliit pa raw. Eh, hindi kagaya nun. Tatatlo lang yung malaki mga boss. Yan oh. Ayan, so hanggang dito lang muna. Mamaya-maya na lang po ulit. Mamimitas po tayo ng beans. Ayan, beans. Ah, marami pong bunga mga boss. Yung mga perfect po, yung mga tuwid ay aking binabalot. Pero yung mga baluktot po na ganire ay hindi ko na po yan babalutin kasi reject na po talaga yan.
No.
Lumaki man yan, reject na po yan. Ang babalutin lang po natin yung mga tuwid oh. Ewan kung nakita nyo yung laman oh. Ayan oh. Yan. Oh, yan. Mga tuwid po. Makikipag-unahan po tayo kay fruit fly. Yan. Yan, mga medyo tuwid, pwede yan.
Di man.
Oo, ayan. So, tatatlong piraso lang boss yung malalaki na available. So, ang dami sana bunga oh, pero maliliit pa oh, ang dami oh. Ayan oh. Ito, maraming bunga to. Maraming bunga, maliliit. Ayan. Sana lumaki yung mga ganito boss ng mga reject-reject kasi tinamaan to ng aphids. Wala po tayong pambili ng pangpatay aphids. Sayang nga po. Ito, babalutin na rin po ito. Papakita ko po sa inyo kung paano pagbalot. Baka po mamaya-maya lang po ng konti. Okay. Maya-maya na lang po. Hello, ayan mga guys. Mag-harvest po tayo. Ayan. Oh, ayan po. Lagi, nag-harvest na po ako. Ang hirap mag-harvest ng isang kamay lang. So, patapos na po yung bunga nito. Konti na lang. So, ginaganito ko na lang. Hindi ko na lang iniikot. Ayan. Ayan. Marami po kasing naghahanap ng ating kuan, gulay. Sabi ko, antay-antay lang kayo. Kasi nabibisi pa. Ayan. Ngayon, mamimitas-pitas na tayo. Ayan, mga boss, ang dami. Oh. Mga reject-reject na nga lang yung iba. Kasi patapos na po talaga siya eh. Yung kung tawagin, pakupas na. Ayan. Anak, iya. Eh, nahulog pa. Ayan. So mga boss, yung ating bunga mga boss, marami rin bunga oh. Sana hindi atakihin ng, oh, nahulog nak. Hindi po sana atakihin ng kuan. Ayan oh, ang haba po oh. Ayan oh. Ayan, kita niyo boss. Ayan oh, dikit-dikit sus, may uod na, inuuod na oh. Wala po tayong pambili ng kuan. Ayan. Sayang, ang dami bunga. Ayan, malinis dito. Dito po sa kabila, yung unang tanim, ayan, medyo masukal na po yung ilalim. Hindi ko na po dinamuhan kasi patapos na siya. So dito naman tayo mga boss. Ayan, pwede na to. Oh. Ayan oh, ang haba mga boss oh. Ayan.
So kung sino po yung gustong gumaya sa akin, ayan, gaya lang po kayo. Wala pong masama po sa pangungopya. Ayan. Resulta lang po yan ng pangungopya ko. Ayan, pagtatanim. Ayan oh. Naku, dinali na ng aphids. May dinali na. Ay, nako. Mga insekto na yan. Pero sige lang, marami pa namang makukuha yan. Makabawi lang po tayo sa gastos tsaka sa pagod. Makapag-ulam lang ng isang beses, okay na. Ayan. Masayang masaya na tayo dyan. Ayan, sana mamunga kayo ng katulad ng kabila. Yung sa kabila talaga, talagang tuwang-tuwa ka ron. Marami pong bumibisita rito. Minsan, nanonood dito sa mga pananim ko. Marami po tayong mga pananim mga boss. Hindi lang po ito. May mga kamuti, may doon, may mais din ako doon. Ayan. Oh. Ayan po yung mga tanim natin. Daming bunga mga boss. Oh. Maliliit pa. Ayan. Ayan mga boss. Ayan mga boss. Ang daming bunga. Ayan. Okay yan mga boss. O paano yan mga boss? Putulin na natin mga boss yung ating video. At least nakita na natin yung resulta ng ating pinaghirapan mga boss. Ayan oh. Ang daming mga bunga mga boss oh. Ayan, sana humaba, sana lumaki. Para masiyahan yung buyer. Ayan. Ganito lang mga boss. Pag mayroon kayong mga bakanting lote dyan, ayan. Ganyan nyo lang mga boss. Ako kasi ngayon, hindi ako makapagdagat kasi yung makina ko medyo ay hindi ko na maintindihan. Baka managwan tayo sa laot. So, ayan, hindi ko pa nabibilan mga boss ng karburador na bago. Sana mabilihan. Wala po akong kuwan ngayon, income na maigi. Ayan mga boss oh. Ito na lang yung pag-asa ko muna. Dito lang muna ako sa garden-garden. Pasensya na kayo. Dagat yung unang mga vlog natin. Pero dito tayo napunta sa paggagarden. Pero para po sa akin, masaya na po ako na kahit papaano po. Diyan po kami namitas ng ampalaya ngayon. Oh. Ayan, kita niyo po, ang dami po nakabitay. Ayan, daming nakabitay na mga blue na yan. Kasi kuwan, binabalot ko yan ng kuwan, ng tela. Ayan, para ganda. Ito po yung aking mga tanim. Ayan dyan, may mga kamote yan, oh. Ayan, oh. Kamotehan po yan. Hanggang doon sa baba. Ayan, hanggang doon. Doon pa, sa kabila doon. Marami rin doon. Doon sa kabila doon. Doon. Mahirap na po ituro kasi malayo. Okay po, hanggang dito lang po. Tignan po natin yung mga pinamitas ng anak ko. Kasi tumulong sa akin. Tignan po natin. Nak, dito pa nak. Marami pa rito. Ayan, marami pa rito. Oh.
Ayan. Okay, mitas pa tayo. Ayan. Okay. Ayan. Patapos na talaga yung kuwan na to, pero pinagtsatsagaan lang. Tiyaga-tiyaga lang mga boss. Pag may tiyaga, may nilaga. Ayan. Ayan oh. Dami pang nakatago. Ayan, mga nakatagong grasya. Ayan. Yung matatanda na, ayaw na pag kuan na. Kay himo unta nga binhi. Yan, okay. Okay, marami tayong ulam ngayon. Nako. Ayan pa. Ito, pwede na to. Oh, ayan. Okay po. Ang ginamit ko lang po rito na insecticide ko ay yung makabuhay dahil sobrang pait noon. Ayun ang aking in-spray dito. So sa katagalan ay immune na rin yung mga insekto. Ginagawa na lang nilang alak siguro yung aking kuan pang spray. Pero napagpitasan na po natin ng marami mga boss. Hindi na po ako nalugi. Ayan. Okay po. Hanggang dito na lang po muna tayo. Maraming maraming salamat po sa nanonood. Shout out na lang po sa dapat i-shout out. Sa lahat ng nagpapa-shout out, shout out na lang. Hanggang dito na lang po muna yung ating vlog. Kasi talagang patapos na rin yung ating beans. Ibang yugto na naman. Baka sa susunod na mga panahon, dagat naman ulit tayo mga boss. Hindi lang tayo mangangako. Kasi yung panahon ang nag-dideclare niyan kung maganda ang panahon natin. Okay. Yan, dahil pa po ako nakukuha. Oh. Ayan oh. Oh, ha. Puputol-putulin lang yan. Tapos 20-20. Ayan. May kulay itim din akong beans oh. Ayan. Yung gamit ni Goku. Black beans. Magic beans. Ayan, sa baba pala oh. Mayroon pa oh. Ayan oh. Ayan, mayroon akong mga binhiin oh, malalaki. Ayan, ito pa. Oh, ayan. Ito pa. Nako. Guy! Meron pa dito, guy. Ah, di pa mga beans. Ay, ang laki. Black beans. Ayan, black beans. Ang laki. Oh. Ayan oh. <laughs> Ang laking black beans oh. Oh. Ito pa. Ito pa. Ayan. Okay. Ayan, mga boss. Ito po yung balalay ko. Yung anak ko. Ayan.
Pwede na ini.
Oh, pwede na. Hindi pa. Hindi pa. Marami pa oh. Hindi lang pwede na. Marami pa tayong mga pipitas. Tingin-tingin lang tayo dyan. Ayan. So, gaya po na sinabi ko, shout out na lang po sa nagpapa-shout out. Maraming maraming salamat po sa nagtatangkilik sa channel ko. Kahit Isang beses na lang sa isang buwan. Ay nako. Wala po tayong cellphone na iba. Hanggang dito na lang po. Yung ating cellphone, iisa lang. Sana magkaroon ako ng cellphone. Hindi ako makapag-ipon kasi may klase. Hanggang dito na lang po muna ulit.
A few moments later.
Boss, nandito po tayo sa bahay ng pinsan ko. So titimbangin po natin yung ating ampalaya kung umabot ng 1 kilo kasi may nag-order. Oh. Pero mayroong bunga po mga boss. Titimbangin po natin kung mag 1 kilo naman lang.
Uy, pala niya, no?
Ayan oh. Ay naku, kulang ng 1 kilo. Naku po, patay tayo dyan. Kulang ng 1 kilo.
Oo, isa pa.
Wala na.
Okay, yes.
Aha.
Magkano yan?
3/4. Tag 75. Nga, mamaya na lang po.
75, 3, 4, 75.
Kukwentahin natin. Ayan. 3/4.
Iba nila ma 25. Klase 50.
50 pesos. Naku po. 50 pesos lang yun. Ang mahal-mahal mga boss ng ating pananim. Tapos mabibintahan ka lang ng 50 pesos. Pero mayroong bunga lang po yan.
Mm.
Marami pa po ron.
Mm.
Kasi baka buntis yung gustong kumain, baka buntis.
Gusto kumain.
Mahirap pag hindi po natin napagbigyan. Ayan, si ate, tawa ng tawa si ate. Oh. Ayan. Oh. <laughs> Mga buntis kasi yata yung pumasyal kasi kanina mga boss doon, nakita to na marami akong pananim, marami kasi pumapasyal-pasyal dyan eh.
Mga buntis man. 50.
So, pwede na yan mga boss. Okay na yan. Pambuy na mano. Paninda natin.
Ilagay mo, ano mo doon sa kanila.
So, iikot ko po kayo. Ayan, iikot ko po kayo sa bibili. Okay.
Mm. Doon kayo daan.
Mamaya-maya na lang po ulit. Hello mga boss, ayan, ito po si ma'am. Ayan, ito po yung umorder sa akin ng kuan, ampalaya. Ayan po mga boss, tatanggapin niya na.
Pero ini mo.
Ayan, halagang 50 pesos lang po yan. Ayan po yung ampalaya natin. Siya po yung unang-unang bumili. Ayan, kaway-kaway ma'am. Naka-vlog po tayo. Ayan. Shout out po sa iyo. Salamat sa benta ng 50. Mga boss, tumanggap na tayo ng ating pinaghirapan. Pambili po ng abono. Ayan. 50 pesos. So, opo.
Nag-harvest ka ng beans.
Hanggang dito na lang po.
Pagbalik
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagpapa-shoutout. Shoutout na lang. Ayan.
pagbaligya kuan tabo.
Okay. Okay po. Hanggang dito na lang.